Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, P C G at B F A R vessels muling nakaranas ng harrasment mula sa Chinese Coast Guard. Delivery truck nahulog sa bangin sa kalsada ng Quezon. Bulkang Kanlaon, tuloy-tuloy pa rin ang pagbuga ng abo.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Muling nasangkot sa isang insidente ng panghaharass ang mga barko ng Pilipinas mula sa Chinese Coast Guard at isang helicopter ng People's Liberation Army-Navy nitong Biyernes. Ayon kay Philippine Coast Guard o P C G spokesperson Commodore Jay Tarriela, nakaranas ng aggressive maneuvers ang P C G at B F A R vessels mula sa tatlong Chinese Coast Guard habang nagsasagawa ng Marine Scientific Survey at sand sampling sa Sandy Cayes. Nag-deploy pa umano ng karagdagang apat na speedboats ang Chinese at nagpalipad pa ng kanilang Navy helicopter upang sundan at harangin ang mga barko ng Pilipinas. Dahil dito, pansamantalang sinuspindi ang ginagawang marine survey ng Philippine vessels dahil sa insidente. Pinuri naman ni Tarriela ang seamanship skills ng B F A R at P C G personnel sa pagkontrol sa sitwasyon at sa pagdokumento sa China harassment sa katubigan ng Pilipinas. Isang delivery truck ang nahulog sa bangin sa bayan ng Calauag, Quezon kaninang umaga. Ayon sa ulat, na wala ng kontrol ang driver ng truck habang binabaybay ang pababang bahagi ng kalsada sa Barangay Santa Maria. Ayon sa investigasyon, nawala ng preno ang truck na agad dumiretso sa gilid ng kalsada at nahulog sa bangin na may taas na tinatayang tatlumpung metro. Nagtamo naman ng mga sugat sa katawan ng driver at pahinante nito na agad isinugod sa pagamutan. Samantala, inaalam pa ng mga otoridad kung ang insidente ay dulot ng pagkukulang sa maintenance ng sasakyan o may iba pang naging dahilan tulad ng kondisyon ng kalsada. Patuloy pa rin ang ash emission activities ng Bulkang Kanlaon ayon sa huling monitoring report ng PHIVOLCS ngayong araw. Naitala ang iba't ibang serye ng pagbuga ng abo ng bulkan mula seven twenty A M hanggang seven forty-five A M, eight oh five hanggang eight fourteen A M, ten forty-eight hanggang eleven fifteen A M kanina. May taas na two hundred to eight hundred fifty meters ang grayish plumes na ibinuga ng bulkan sa summit crater nito na naobserbahang pakanluran at timog kanluran. Naapektuhan naman ang light ashfall ang barangay Yubo, La Carlota City sa Negros Occidental. Samantala, nakataas pa rin sa Alert Level three ang bulkan at posibleng itaas sa Alert Level four dahil sa posibleng pagsabog nito. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.